Magandang gabi, Pilipinas.
Good evening, Philippines.
Muling sumasa inyo ang mga mainit na balita.
Again, we bring you the hottest news.
Dito lamang sa Balita News.
Only here in News Balita.
Senator Sentido napupuno na daw dahil punong-puno daw ng kasinungalingan ang dating DILG Usec Nico Puno.
Trees by Joyce Kilmer.
Bakit, Tris?
Ang dami mo sinabi puno. Trees.
At saka bakit ito binabalita natin? Natabunan na ito eh. Wala na nga ito sa mga pahayagan eh.
I think that I shall never see
Ang tungkol kay Nico Puno.
a poem as lovely as a tree.
Eh si Senator Sentido nga, nakatikom na at nagpahinga ang bibig.
A tree whose hungry mouth is pressed
Bakit ba hindi na lang natin ibalita yung tungkol kay Pamela Balandra, yung nagpapabawas ng kanyang dibdib?
against the sweet earth's flowing breast.
Ngayon, kung may sala yan si Nico Puno, eh tiyak na panay ang dasal niya araw-araw.
A tree that looks at God all day
Eh, paano? Hugas ang kamay niya sa anomalya, dun sa pagbili ng baril.
and lifts her leafy arms to pray.
Teka, anong leafy arms?
Arms, di ba? Baril yun. Kaya mga baril, armas, arms.
Teka, pag-usapan na lang natin yung tungkol sa actress na nakabikini.
A tree that may in summer wear. Bikini, summer wear. Kaya summer wear.
Kasi itong asawa ng actress na ito, di umano, ay naiiputan ang ulo.
A nest of robins in her hair,
Eh, nakuna ng video ang actress kasama ang kanyang kalaguyo
upon whose bosom snow has lain,
na nagroromansahan sa beach kahit umuulan.
who intimately lives with rain.
Ay, tama na nga ito. Nagmumukha akong siraulo eh.
Poems are made by fools like me,
Kaawaan ka ng Diyos, Nico Puno!
but only God can make a tree.
Yan lang po ang huling balita.
That's the latest news.
Paalam, Pilipinas!
Goodbye, Philippines.
Hanggang sa susunod, ito ang Balita News.
Till next time, this is News Balita. You know about this.